Welcome po sa aming YouTube channel, ang Team Idol Vlog. Kung bago lang po kayo sa aming channel, paki-subscribe naman po at paki-click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago naming mga video. Pinagpalang araw po mga ka-idol. Kami nga pala ay maagang gumising, alas 5 pa lang ng umaga to kaya medyo madilim pa. Hindi po muna kami gagawa ng mga bangka ngayon kaya kami mangingisda na lamang muna. Ngayon po kasi yung season na marami kayong mahuhuling tulingan at malaguno kaya kami yagyag na po papunta sa dagat. Punta po kami ng laot at maaga kaming umalis dahil mas maaga, mas maraming blessing. At nandito na nga po kami sa laot. Ito po yung spot na aming papangisdaan. Nire-ready ko lang po lahat ng aming kailangan at kami magsisimula na. Ang gagawin po natin ngayon ay mag-aabang ng mga lutang na isda at habulin po natin at papahabulan natin ang mga kawil. Pag sumibad po sila ay may huli po tayo. Habang nagre-ready po tayo ng mga kawil, dapat po nakaready din ang ating mata at saka tainga. Para pag may nakita tayong mga isdang mga nakalutang na nanginginain ay habulin na po natin. Ito po ang nagka-camera sa akin, si Kuya Omans Vlog. Sa Facebook po, paki-follow niyo po yung page niya, Kuya Omans Vlog. Habang nagbibideo po kami nito, talagang biglang may lumutang na po, kaya kami paspas na. Hindi na po namin nabidyohan ang aming pag-andar kasi po malalaki na rin po ang alon. At ito na nga po, kami po ay nakapadawi na. Talagang paspasan na po. Malagano po na padawi namin. Habang hinihila ko po itong ating mga kawil, nararamdaman ko po ay marami siyang huli. Pero unti-unti rin po tumatanggal. Ganun talaga po pag para sa'yo ay para sa'yo. Kaya kami po ay nakaisa lamang dito. Sa pangingisda talaga po, minsan maraming huli, minsan kakaunti, at minsan po dumadating pa nga sa point na wala. Pero salamat pa rin po at nakakapangisda. Ito po ang unang huli namin ngayong araw. Minsan po natatagalan talaga. Minsan ay maaga kaming dumating dito pero tanghali na nakakahuli. Minsan po. Minsan naman po ay maaga talagang nakakahuli. Ito pong isda na to ay malaguno. Masarap po itong inihaw dahil medyo makapal ang kanyang kaliskis. Yan na po, magkakana na po ulit si Team Idol Vlog.
Ito na nga mga ka-idol, ang pangalawa naming huli. Isang malaking tulingan. Kulang 3 kilo siguro to. Wala pa kaming maayos na camera mga ka-idol. Cellphone lang itong pang video namin. Baka kasi mabasa pag nagbilis na ang patakbo namin bago lumakas ang alon ay talagang basa ho. Kaya ang nabibidyohan na lang po namin ay yung nakahuli po kami. Mag-iipon po muna kami ng pambili ng camera para maayos po ang ating pag-video. Mga ka-idol, pauwi na po kami. Tatlo po ang huli namin, di na po namin nabidyohan yung isa. Tulingan!
Tatlo ang naisampa namin ay.
Tatatlo po ang naisampa naming isda dahil nalalagot po yung iba. Pero salamat pa rin po kay Lord at kami nakahuli. Yung mga kasamahan po namin mga isda ay malalaki po ang huli. Sulit po kahit tatatlong piraso din yung iba, pero malalaki talaga po. Isang malaguno at dalawang tulingan po na malaki ang aming huli. Solve na rin po ito. May pangulam po at pangbenta kami para ipanggas sa sunod na mangingisda kami. Pero ho, ang huli ng mga kasamahan namin, sobrang lalaki. Tingnan nyo ho, kung gaano kalalaki yan. Ang laki! Pero ang huli nila Team Idol Vlog. Ito na po mga idol, nakauwi na po kami at ito po ang huli namin. Tara po, magkape po muna tayo para ayos.
Ito po ang huli namin.
Yung malaguno po ay ibebenta natin para may panggasolina tayo sa sunod na pangingisda natin. At yung isang tulingan ay uulamin natin at yung malaking tulingan ay ibibigay po natin kay Kuya Oman's Vlog. Kinilo na po ni Kuya Oman's Vlog yung kanyang isda at 2 kilo at 3/4.
Yan. Salamat, ina. Bigay yan. Ay, huli ho namin kay Tibong yan. Yan. <laughs> Ano nga yan? So, ano nga yung vlog ni Kuya Tibong? Ay, salamat Team Idol Vlog. <laughs>
Ay, bawasan na isa.
Ay, tatlo kayo kuya doon eh.
Hindi, dalawa lang kami.
Dalawa lang kayo?
Talaga na rin.
Eh, tama na.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Tama na.
Ano?
Tama na to.
Ano yun?
Hindi, yung ulo na lang.
Ano ko mo?
<laughs>
Oh. Sabihin mo kay Kuya Tibong.
Salamat, Mayor!
<laughs>
Mayor! Oh? Tsaka.
Ayan. Salamat po, Nay. Yan.
Lami kayo.
Kain na kayo!
Oh, usok, usok. Okay na. Okay, sige na, sabaw.
Napakasarap, sariwang isda. Salamat, Team Idol Vlog. Kay Kuya Bong, kay sa kanyang asawa, kay Ate Tess, at kay Kuya Omans Vlog. Pakisupport guys. Napakasarap. Libreng ulam.
Yan, laman. Yeah.
Salamat, Team Idol Vlog, sa libreng ulam. Kuya Tibong, salamat. <laughs> Okay na.